Sobrang init guys sa labas oh. Oh. Grabing init. Ah, alam ko na. Nakikita ko siya sa ano sa YouTube. Maglalagay ko dito ng ano. Ah, sandali. Kuha ko ng lutuan. four o'clock, four o'clock pa lang siya guys. four o'clock na siya guys. Pero still mainit pa rin sa labas. So gagawa ko ng ano, experiment. <laughs> Nakikita ko sa YouTube. Sandali guys. Lagyan ko siya guys ng lutuan dito. Tsaka may oil na siya. So, iti-check natin mamaya. Check natin anong oras na. Kung effective ba siya guys. O four o'clock pa. four o'clock ng hapon. So, babalikan natin siya ng four thirty. I-try natin kung effective ba. Kung effective ba siya. Yan. Nilagyan ko na siya ng oil guys. So, mamaya, balikan natin siya ng thirty minutes. Tapos, kasi mainit eh. Tingnan nyo guys, ang init. So, para mamaya, para malaman natin kung effective ba siya, lalagyan natin ng asin. Pag kumulo siya, so ibig sabihin effective. Pag hindi siya kumulo, <laughs> hindi siya effective. Nakita ko lang to guys sa YouTube eh. Sa mga vlogger sa Pilipinas na sobrang init daw sa Pilipinas. Ang ginawa nila, naglabas sila ng ganito, lutuan, at nilagyan nila ng mantika. <laughs> Ayan o guys, may mantika siya. Ayan o, may mantika siya guys. So, balikan natin ng thirty minutes. Sobrang init. Magsasummer na kasi dito guys sa Cyprus eh. Hanggang August oh. Sobrang init. <sighs> Grabe. Tara guys, pasok tayo. Dito natin abangan guys. Ayan. Uh, thirty minutes, balikan natin siya guys. Kung effective ba. Habang nag, nag, ano ko, nag, nanood ng T V. Ayan.
Nakita ko lang yan guys sa vlog, sa vlog ng, I think, uh, kay ano yata, kay F C Y or Bin, ewan ko kay, Ma, kay Lovely Malakas, Lovely lang Malakas o kay Norvin. Eh, nakalimutan ko ba sa mga vlogger siya sa Pilipinas na sobrang init ng, sobrang init sa Pilipinas, nilabas nila yung ano niya, nilalutuan. Pagbalik nila kumulo, effective. Kaya tingnan natin guys kung effective ba talaga. Balik, balikan natin ng thirty minutes. Kunin ko yung asin guys. So lumagpas na siya ng four thirty-five. Ayan o. Oh. Kita niyo guys. So tara! Try natin experiment kung kukulo ba siya. <laughs> Yan. <laughs> Hindi kumulo. Kasi <laughs> mainit lang siya guys, pero hindi kumulo. Ah ha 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 ha. Hindi pala totoo. <laughs> Napaniwala ako sa mga ano guys, sa mga nan, sa mga napapanood ko. <laughs> Thank you guys for watching. Yeah. No, nothing. I I take already this the in the veranda, my experiment, but it's not okay. <laughs> Ah, never mind.
Pain, pain my back for the sun yesterday.
Why? Yeah, me too. I my also I have also sunburn. Yan guys. <laughs> Hindi siya totoo guys, kaya huwag kayo maniwala. <laughs> Thank you for watching. Hello, honey.
Hello, baby Co. How are you?
I'm okay.
Hello, friend. Please subscribe to our channel. Thank you.